Ang sira ng bike mo?
Ba?
Anong sira ng bike mo?
Flat po eh.
Ah, flat? Saan ka pa ba uwi?
Diyan lang po sa may pag
Ah, sa Pag-asa ka pa? O sige, ilagay mo ron, no? Ibo-, ah, may pambulkanize ako rito, tutulungan kita. Ayun ba yung vulcanizing, oh? Ayun, oh. Yung bilog na gulong na yun.
Wala po, sarado.
Ah, sarado? O sige, eh, dyan mo muna. Tatapalan ko.
Kuya, may screw kayo dyan.
Ha?
Screw.
Ah, screwdriver?
Pumasok po kasi yung kadena ko sa likod.
Tanggal.
Ah, bumara yung kadena? Patingin nga ako. Magkasama ba kayong dalawa?
Opo.
Magkasama kayo? Saan pa, saan ang punta nyo?
Pauwi na po. Pag-asa.
Pauwi na kayo Pag-asa. Patingin nga ako. Kasama nyo tong bata? Apat kayo, dalawang bike? Paano kayo nagkasya dyan?
Hindi, sa akin po ito maliit. Sa kanya, eh, angkas po sila.
Itong maliit angkas mo. Tapos ito, dito angkas niya.
Anak niya po yan eh.
Ako po yan.
Ah, anak, anak mo to? Bumara yung kadena mo. Kunin ko yung gamit ko.
Vlogger kayo, kuya.
Pantay na? Ito sir, ah, kadena mo, kaya siya bumara. Kasi itong, ah, R D mo, hindi na nakatapat dito sa sprocket.
Sentro.
Nakalabas na. Kaya nalaglag yung kadena, bumara. Ayan, okay na sir. Lalagyan na lang natin ng ano, ng lubricant para hindi siya madaling masira. Ah, sir, testing mo muna para sure tayo na makakauwi kayo. Higit ka lang isa sir, para sure tayo na okay na siya. Ano, okay na? O yan, yung sa kasama mo naman ang gagawin ko, ano eh.
Thank you po, kuya.
Ayun. Ayun yung butas, oh.
Taas, Lodi.
Kita mo?
Kuya yan, bebe.
Ba't ka napul yun eh?
Ah, tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na. Ha? Ah, tingnan muna natin baka may nakatusok eh.
Eh. Ayan, okay na. I-testing mo muna yung bike mo para sure ball tayo na makakauwi kayo. Okay na? O yan, makakauwi na kayo niyan. Ingatan mo siya, baka malaglag ha. Baka, baka makabitaw eh.
Vlogger kayo, kuya.
Ah,
Ano pangalan page?
NAS Venture.
May sticker.
Ito, para sa'yo. O, yan, para sa'yo.
Thank you po, kuya.
Ah, sir. Ito, sir, para sa'yo.
Hello, sir.
Ah, ito pa, sa, sa kasama mo.
Salamat, sir.
O, sige. Makakauwi na kayo niyan. Sige. Ah, dahan-dahan lang ha, yung anak mo, baka malaglag.
Sige po kayo ulit.
Sige.
Thank you, kuya.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman. Sige, ingat.